Sa pamamagitan ng whole of government approach na itinataguyod ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy ang pamahalaan sa paghatid ng tulong sa mga apektado ng lindol sa Cebu. Ang detalye ihahatid sa atin ni Sofia Potenciano live mula sa Bogo City, Cebu. Sofia!
Princess, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Department of Budget and Management na maglabas ng mahigit 100 milyong piso para sa lalawigan ng Cebu matapos ang magnitude 6.9 na lindol. Sa pagbisita ng Pangulo sa Bogo City, Cebu, dinalaw niya ang iba't ibang lugar na malubhang naapektuhan ng lindol. Pinuntahan ng Pangulo ang SM Cares Village sa Barangay Polambato, Archdiocesan Shrine of St. Vincent Ferrer at Bogo Central Elementary School. Pinuntahan din ng punong ehekutibo kasama ang iba't ibang kawani ng gobyerno at mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Cebu ang Bogo Provincial Hospital. Dito'y kinamusta ng Pangulo ang kalagayan ng mga pasyente at siniguro na nakatatanggap sila ng nararapat na medical attention. Ayon sa isang empleyado ng ospital, mayroong 43 inpatients silang kinikater pero dahil hindi fully functional ang building nito, ongoing na ang proseso para mailipat sila at matugunan ang kanilang pangangailangan. Inanunsyo ni Pangulong Marcos na isasama sa Zero Balance Billing Program ang lahat ng naapektuhan ng kalusugan at kinakailangan magpa-ospital dahil sa lindol. Samantala, binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na mahalagang magkaisa ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para mapabilis ang rescue operations, paghahatid ng supply at pagpapaigting ng kaligtasan ng mga residente. Inatasan na rin ni Pangulong Marcos Jr. ang DBM na maglabas ng 150 million pesos Local Government Support Fund para sa lalawigan ng Cebu. Bukod pa sa 75 million na inilaan para sa San Remigio, Bogo City at Medellin. Magbibigay rin aniya ang Office of the President ng karagdagang 50 million pesos para sa probinsya ng Cebu. Narito naman ang pahayag ng Pangulo tungkol sa pagtatayo ng tent city sa mga kababayan nating naapektuhan ng lindol sa Cebu.
Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng sinabi ko sa ating mga LGU executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit ng COVID. At ito ay mabilis itayo.
Princess, kasalukuyang nasa 297 cases of injury na ang naitala dito sa Bogo Provincial Hospital habang 73 naman ang bilang ng death cases. Patuloy naman ang hakbang ng Pangulo para masiguro na nakatatanggap ng nararapat na tulong ang mga Bogoanon at iba pang naapektuhan ng lindol. Mula dito sa Bogo City, Cebu, para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.
Maraming salamat, Sofia Potenciano.